So ito na nga mga HubbyBees. Ang lulutuin ko for today ay chicken feet na dim sum style. Yan. Nabili namin to ni Ate Rose sa palengke nung isang araw. Tapos si Hubby David wala. Hindi niya alam kung anong lulutuin ko today kasi nag-gym siya. Eh, mahilig yun sa chicken feet. Kaya lutuin natin to. So, una natin gagawin, i-gagawin is lagyan natin ng harina itong ating chicken feet para hindi siya mag... Para daw, pag prinito natin mamaya, hindi siya mag ano, tumalsik, mat, matilamsik. Yan. Lagyan lang natin ng konting harina yan. And after lagyan ng harina, lagyan naman natin siya ng asin. Budburan lang natin ng very light na asin. Yan. At saka ng paminta. Yan. Timplahan lang natin ng very light. Tapos after kong matimplahan to ng ganito, ipa-fry ko na siya. Test na natin yung mantika kung pwede na tayong magprito ng chicken feet. So lalag, gumagamit ako ng toothpick. Ayan, bumubula na siya. Dahil nagbabubble na siya, ready na siya for frying. Ito, fry na natin yung ating chicken feet. Kaya natin pina-fry, ah, ayan. Para hindi siya magdurog-durog mamaya kapag um, kapag pinressure cooker natin mamaya, diba? So mamaya pa-pressure cooker natin ito after natin i-fry. Medyo light brown na yung color ng ating chicken feet. Pwede na to. Ayan, o. Oh. Yan. Pwede na natin yung hanguin. At next naman natin ipiprito yung second batch. Luto na rin ang ating second batch. Finally. Ayan. Medyo light brown na yung color natin. Pwede na yan. Tapos mamaya, ang next step naman ito is ipa-pressure cooker namin, ipa-pressure cooker naman natin sila para palambutin yung ating chicken feet. Lagay na natin yung mga chicken feet sa pressure cooker. Yan. Ay! <laughs> Lagay na natin ito lahat dyan sa pressure cooker. Ay, hindi ka baka sumama ang tissue, nakakaloka. <laughs> Yan. Okay. Lagyan natin ng mga pampalasa. Maglalagay ako ng chicken powder. Optional naman to kung wala kayo, okay lang din naman. And next naman ay brown sugar. Yan, maglagay lang ako ng brown sugar dyan. Yep. And then, lagyan natin ng star anise. Yan. Star anise. Tansya-tansya lang ginagawa ko, guys. Tapos, lagyan natin ng water. Yan. Parang kulang ang water ko, Ate Rose.
Okay na po.
Dagdagan natin. Kasi dagdagan pa natin ng konti kasi medyo nakulangan ako ng konting tubig. Konti lang, yan. And then, lalagyan naman natin siya ng paborito kong select soy sauce. Yan. Tansya-tansya lang gagawin ko. <laughs> Yan. And lastly, lalagyan natin ng atsuete. Ito. Lagyan na natin ito pampakulay. Yan.
At nakakaloka, nakalimutan ko lagyan ng paminta. <laughs> Kailangan ulit natin lagyan ng paminta para may konting anghang, diba? Pagkalagay ng paminta, pak, pwede na natin siyang i-pressure cooker for about fifteen minutes. Orasan natin mamaya. Yan. Ayan, naka fifteen minutes na. Papatayin na natin, tapos bubuksan ko. Para mabilis mabuksan, papadaluyan natin ng tubig. Ah! Ah. Yan. Ay, kaloka. Ito, hanguin na natin. Tapos napakatrabahong gawin to kasi after naman natin i-pressure cooker, ang next step naman at final step ay igigisa naman natin mamaya. So ito na siya, oh, malambot na yan. Actually, pwede nyo pang lambutan kung gusto nyo, pero kasi mamaya, igigisa pa natin yan, tapos um, papakuluin ulit natin yan hanggang sa maging, i-reduce natin yung sabaw hanggang sa maging malapot yung sabaw mamaya. And ang final step na gagawin natin, igigisa natin yung ating chicken feet na pressure cooker. Tapos, uh, i-reduce natin yung kanyang sabaw hanggang sa lumapot. So magisa muna tayo ng bawang sibuyas. Yan. Gisa lang natin, sabay na natin ang bawang tsaka sibuyas. Yan, gisa lang natin ng ganyan. And then after that, gigisa din natin itong mga black beans, no? Itong tausi, tausi na to ay hinugasan ko. Sama na natin dyan. Yan. Gisa-gisahin lang natin ng konting for a few minutes. Ito, lagay na natin yung pressure cooker na chicken feet. Yan. Gisahin lang natin yan. Gisahin lang ng very light. Tapos, pag nagisa na natin yan, next naman is lalagyan natin siya ng sabaw. Yung sabaw nung pinag-pressure cookeran. Yung sabaw nung, nung sa pressure cooker. Ang gagawin natin. Sobrang init ng sabaw. Kaya lalagyan ko ng pot holder. Lalagyan na natin. Hindi ko muna ilalahat. Tatansyahin ko muna. Baka naman mapapasobra. Wait lang. Mainit. Ah, ayan. Ayan. Yan muna. Lagay muna natin. Mainit, Ate Rose. Ah, Diyos ko. Ayan. So, ito na siya. Ang gagawin natin yan, isi-simmer lang natin yan at i-reduce natin yung sabaw niya hanggang sa lumapot na yung sabaw. Lagyan ko na siya ng asin. Ah, ng asin. <laughs> Ng siling labuyo. Dalawa yung pinaprepare ko kay Ate Rose. Tapos, takpan na natin at isi-simmer natin siya hanggang sa lumapot na yung kanyang sabaw. So, pakita mo, Ate Rose, ito siya. Ang kalat ng kitchen, diba? So, yan.
Yan.
Gawa lang natin at hintayin natin na lumapot ang sabaw. Eto na, nakaligo na ako. Tapos, luto na rin yung ating chicken feet. Ayan.
Wow.
Malapot na yung sabaw, diba? Pwede na yan. Kasi ayun oh, lambot-lambot na ng ating chicken feet. Pagdating ni Hubby David, kakain na kami. Ito na ang ating chicken feet dim sum style, ang aming dinner for today's video. Yan, Ate Rose, halika na, magkain na tayo. Kain na tayo. Ate Rose, tikman mo na ang niluto kong...
Ayan po, nagkamay po ako, sir.
Yan.
Nagkamay si Ate Rose.
Okay lang yan.
Para opo.
Yo, para masarap, maanghang yan.
Tikman ko na po yung
Mamaya.
Sige, ang chicken feet natin.
Ah, yes, baby.
Ano, Ate Rose?
sobrang sarap.
Pwede po ba siya sa pregnant?
<laughs>
Ngayon pa lang po ako nakakain nito, sir.
Actually, it's okay siya sa lahat, no? Kahit anong, ah, pregnant ka ba,
Sarap po.
Yay!
Mm.
hindi ka pregnant, bata ka ba, matanda, okay talaga siya sa lahat.
Ayan, tikman mo na ang chicken feet dim sum style. Maanghang yan.
Ah, talaga? I like anghang.
Yes, nalagyan ko ng siling labuyo.
Ah, uh, itikman ko. Ay, baby ko nag-umiiyak sa likod.
<laughs>
Um, try ko muna yung sabaw. Hmm.
Beans yan ah, tausi.
Yung lasa ng sabaw? Lasang Chinese restaurant talaga.
<laughs>
Achieve mo, baby. Saan mo nakuha ang recipe?
um, ginugol ko.
Nag-research ka lang.
<laughs> Yes, nag-research na ako. Tingnan mo kung malambot ang ating chicken feet.
Alam mo, baby, talent mo talaga pagluluto. Kasi kahit ginugoogle mo lang ang recipe, achieve na achieve mo lagi.
Oh, first time ko nagluto niyan.
Oo. Tignan natin yung manok naman. Mmm. Mmm. Ang sarap.
Ang mga buto-buto ng mga fingers.
Mmm, sarap. Tapos may meron ka bang black beans na favorite ko?
Yes, tausi. Yay!
Ang sarap. Thank you, baby. I love you.
I love you.